Ipuon ko nga irugi, hamo, hamo, Hiraya Manawari. Hindi tuwid ang daan, at alam iyan sa simula pa lang. Maraming liko, maputik man o mabato, mayroong tanda, ngunit nasaan na ba ako? Noong nagsisimula pa lang, may mapa ng batayan, nang sa gayon ay alam ang patutunguhan. Ngunit naligaw sa lunan na di saklaw. Sa bawat hakbang may pain na dapat ilagan at palaisipang lutasin o takasan. Magkakaiba ang bawat isa, lalo pa sa daan na tinatahak. Mapalad ba o nagkataon lang na may nakasama sa paglalakbay. Ngunit laking pasasalamat sa nag-alay ng sandalan, sa nagbigay at magbibigay ng lunas para sa daplis o gatlang nakuha kung saan. Sa nagsabing, "ayos lang" at pangyayaring di inaasahan. Sa lahat, lahat. Kaya kahit ilang luha man ang italitis ng mga mata, ilang dalita man ang akin pang madarama, kung masusuklian din naman ng ginhawa, bakit hindi pa ibigay ang makakaya? Hindi nasusukat sa mga palagay ang hangarin mong maging balang araw. Hindi salig ang patakaran sa anumang kagustuhan sa buhay. Kung ang nais ay maidugtong sa pangalan o kung ang nais na maging ganap sa napiling paglilingkuran. Hindi sapat na dulo ng daliri lang kung maaaring hawakan at hagkan ng tuluyan ng maramdaman. Hanggang sa nabibilang na, hanggang sa maging karapat-dapat pa, hanggang sa mayroong karapatan, hanggang sa malaya at nagagalak sa natamong hangad. Sa ngayon, ay hayaan muna na malibang at matuwa sa pagitan ng lumbay at ligaya. Na, naabot ko na ang pangarap mo para sa sarili ko. Hayaan mong ako naman ang aabot sa pangarap ko para sa'yo, kahit wala ka na sa mundo.